Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So, ang i-share ko sa inyo ngayon is about um, nakakamatay ba ang acid reflux? Well, ang acid reflux ay hindi nakakamatay. Pero, kung palagi kang inaatake ng acid mo, ng acid reflux mo, ay maaaring humantong, uh, humantong sa malubhang issue sa kalusugan at komplikasyon. Um, kung hindi ito uh, magamot ng maaga or matreat ng maaga. And maaaring uh, maraming mga tao ang nakakaranas ng uh, paminsan-minsan ng acid reflux. And kung ang iyong acid reflux ay maliit na, kumbaga, you know, yung, yung maliit lang siya na ano, na um, kumbaga nararamdaman mo siya, and ang panganib na magkaroon ka ng komplikasyon ay uh, mababa. But kung ang acid reflux mo ay uh, kumbaga isang pagbalik ng uh, kinain na galing sa ating tiyan uh, papunta sa ating esophagus, ang pakiramdam ng acid reflux ay um, first talaga na sintomas na nararamdaman ng acid reflux sa tao is yung heartburn, na yung parang pakiramdam na parang nasusunog sa gitna ng dibdib. And uh, kadalasang nangyayari is yung pagkatapos kumain o kapag nakahiga na. Ang L P R uh, or mas kilalang silent acid reflux ay isang kondisyon kung saan ang acid mula sa tiyan ay naglalakbay pataas, uh, pataas sa ating esophagus at papunta sa ating lalamunan. So, may mga taong nakakaranas ang mga sintomas, um, ang mga sintomas ng acid reflux kapag pumupunta na sa atin, sa ating lalamunan is um, yung dinadaanan kasi, syempre, dumadaan yan sa ating heart. So, parang feeling mo may something wrong yung ano mo, yung heart mo, na which is parang iniisip mo na para kang inaatake or inaatake sa puso, something like that. Kasi it's so warm and it's very, uh, kumbaga very, you know, yung discomfort na nararamdaman mo. And then, yung number two is yung tuyong ubo, yung dry cough na palagi ka, as in talaga mak- makatay sa lalamunan na sobrang katay na parang um, hindi mo maintindihan kung saan yung katay, kung and palagi ka talagang in, inuubo, inuubo ng inuubo ng inuubo ka talaga. And number four is yung, uh, yung bloating na uh, parang yung tiyan mo is naninigas na parang may, parang may bukol or something. And then number four is yung pamamaos.
And yung pagkakaroon ng sore throat na akala mo uh, sinisipon ka, ala, akala mo na, um, you know ba yung mga masakit yung ano mo, yung lalamunan mo, sobrang sakit yung lalamunan mo. And then, yung hindi gumagaling-galing na, you know, na, na, na sakit sa lalamunan, na sabi mo, ah, parang two weeks na, parang two weeks or three weeks na na hindi talaga siya, um, kumbaga hindi siya talaga siya gumagaling. So ano ba to? So something like that you are, na parang minsan nagpapanik ka kasi syempre feeling mo may something wrong, may serious, uh, may serious health condition ka na nangyayari sa, sa sarili mo. And yung last is yung dighay ng dighay ka, which is kasi marami yung gas sa ano mo, sa tiyan mo, and then also yung acid mo is kumbaga mataas yung acid mo. So, um, palagi, kung palagi ka talagang dighay ng dighay, yun talaga yung mga sintomas na mataas yung acid ng isang tao. Then, kung tumataas ang ating acid papunta sa ating lalamunan, maaaring ito ay uh, masakit, makati, or parang uh, may bukol sa lalamunan, or parang may nakasagabal uh, uh, sa, sa ating lalamunan, or yung iba naman is nahihirapan silang makalunok at yung iba naman is nahihirapan silang makahinga. And then, ito yung acid reflux, uh, nangyayari madalas uh, sa gabi, lalo na pag naka, naka, na, natutulog ka. Syempre, pag flat yung ano mo, yung paghiga mo, syempre yung acid talaga, kapag mataas yung acid, uh, kumbaga bumabalik, kumbaga, kumbaga, um, uh, kumbaga pumupunta yung acid sa ating esophagus and then sa ating lalamunan. So, and then, ang GERD ay maaaring mag-trigger ng mga sintomas na tulad ng ano, hika. Kahit wala kang hika, kahit wala kayong, kumbaga kahit wala kayong, um, kung yung bang, para bang ano, inheritance na, na may hika, kahit wala kayong hika, pwede rin kayong magkaroon ng hika kapag mataas yung acid reflux ninyo. And tulad din na hindi gumagaling-galing na ubo, yung paghinga, at yung parang kinakapos ka sa paghinga, lalo na pag gumagawa ka ng mga gawaing bahay or uh, nagtatrabaho ka, or parang paggising mo lang or pupunta ka lang ng toilet, parang hinihingal ka na. So, sign na yon talaga ng acid reflux. But, dapat talaga is mayroong proof talaga sa doktor na na-diagnose ka na may acid reflux ka or may GERD ka. And ako kasi, um, syempre, back two thousand nineteen, na-diagnose ako na may silent acid reflux. Bakit silent? Kasi uh, wala akong naramdaman Pero nung pagbalik ko nung two thousand nineteen, galing sa Pilipinas, galing sa bakasyon, is nakaramdam ako mga three days, nakaramdam ako na may something na, na bumabara sa aking lalamunan. Kumbaga, nawawala siya, bumabalik, nawawala, bumabalik. So yung feeling ba na, na sisipunin ka, tapos yung parang bang, like now what I feel is, as in talaga na parang, uh, as in talaga parang um, may something na parang mainit, na parang makate, na parang um, hindi mo maintindihan, hindi mo ma-explain. And then, yung, uh, yung pinaka na ano ka talaga, na alarma talaga is nung hindi na talaga siya mawala, nung yung ano, yung kumbaga yung uh, bara sa lalamunan ko. As in talaga kasi nagpa, parang nagpanic ako or nag-worried ako kasi syempre back two thousand fourteen, na-diagnose kasi ako na may tuberculosis sa ano sa glands. So doon ako na, na, naalarma kasi baka bumalik, baka bumalik yung aking sakit. So nung time na yun, um, pumunta ako sa ano sa hospital. Pumunta ako sa hospital. So lahat ng mga ano ng mga test, uh, kinuna, kinuha ako lahat ng mga test, ng mga lab test. Okay naman lahat at hindi naman, wala naman nakita nil, sila na something alarm na you know sa dugo or something like that. At kin- tiningnan din nila yung aking ano, yung kumbaga yung T B C ko, and nakita nila na wala naman, wala, hindi siya bumalik. And then syempre, hindi ka lang sa basta-basta na doktor. Dapat pumunta ka sa isang gastroenterologist. Sila yung specialista sa mga sakit na ito, sa, sa specialista parts sa ating, sa ating digestive. So, dapat talaga pumunta ka doon. So, paano ko nalaman na may silent acid reflux pala ako? Is, um, uh, nag, ano ako, kumbaga, first is yung nag-gastroscopy. Linagyan ako ng parang, uh, dinagyan ako ng isang um, camera papunta sa aking lalamu-, uh, yeah, papunta sa aking lalamunan, chinek lahat. And, uh, kumbaga pinatulog ako kasi ayokong, uh, maulit muli yung nangyari sa akin back, back in, um, two thousand thirteen. Nag, uh, gising kasi ako, tapos ang hirap niya guys kasi syempre yung ano natin, yung isipan ng tao is parang nagpapanik talaga tayo pag makakita tayo ng sobrang laki tapos isasaksak sa ating bibig. So, ang hirap nung time na yun. So, sabi ko talaga na dapat patulugin nila ako. Pero naramdam, nararamdaman ko pa rin na may something na, na parang gumagalaw sa aking tiyan. Pero tulog ako. So, okay naman. And then, nung next time na ginawa sa akin na ano, na uh, na-test is yung linagyan ako ng uh, camera sa aking ilong papunta. Kasi yung ilong natin tapos yung ating dito, yung throat natin is nakikita nila. So doon nakita na yung aking vocal cord is ano, kumbaga parang parang ano siya na damage kasi nga sa acid. Kasi nga sa acid na na, na syempre uh, kapag mataas yung acid ko is tumataas talaga siya at pumupunta dito sa aking ano, sa aking lalamunan. Wala akong naramdaman about you know yung heartburn, wala akong naramdaman or wala akong pananakit ng tiyan. Pero yung ano lang talaga is sa throat ko na yung parang may nakabara sa aking ano lalamunan. So doon talaga ako naalarma. So natingnan, nakita nila na may ano na may kumbaga yung vocal cord ko is na damage na kasi sa ano sa sa acid. So kaya pala na may time talaga na walan ako ng boses at kailangan hindi ako magsalita, anang magsalita ng magsalita kasi nahihirapan ako minsan uh, mag-ano, kumbaga mahi- nahihirapan ako na magsalita tapos siyempre yung boses kailangan talaga na hindi palagi. And then na-diagnose din ako na may sinusitis. Why? Kasi you know what guys, lahat tayo may mga sinusitis, but kapag mataas yung ating acid reflux, hindi lang kasi heartburn yung mangyayari. Hindi lang sa ating esophagus, hindi lang sa ating lalamunan, but pumupunta din ito sa ating ilong, sa ating ulo, at sa ating gums, sa ating all of parts of our body sa loob ng ating katawan. So, kailangan talaga na magpa, magpa ano talaga kayo, magpa-check up kayo, uh, pumunta kayo sa isang uh, gastroenterologist, specialist sa mga sa stomach, sa, sa ano, sa ilong, and then sa throat para malaman ninyo. And then na-diagnose din ako na may light asthma. So nag-puffer ako. Lahat kasi guys, as in talaga yung, yung dry cough talaga. Um, nung pagpunta namin sa ano sa dagat, as in talaga na ubo ng ubo ng ubo ng ubo ako gabi-gabi talaga, as in. Sabi ng ma- ma- ng mother-in-law ko, bakit bakit inuubo ka na dapat maging ano kasi fresh yung air doon kasi syempre nasa dagat ka tapos fresh air. So every night talaga inuubo ng inuubo ako sa, as in talaga. Pero pag bum- nung bumalik kami sa bahay namin, wala na akong ubo. So something like that, probably may ano, may something like sa air sa ano sa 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 dagat or something like, I don't know. Uh, maybe it's a coincidence, but hindi hindi siya guys kasi nung ano nung first time namin magbakasyon sa Ardena, sa isang ano, sa isang forest. Um, kasi ako, yung, yung ano, yung parang may bukol na nakabara sa lalamunan ko, parang ano na, parang immune na sa akin. Uh, minsan nawawala, minsan bumabalik or something like that kung stress ako kasi I feel it pressuring. So, yung ano talaga, combination talaga ng ano, ng acid reflux at yung ano, yung stress plus anxiety at panic attack, kung may panic attack ka, it makes that all. Kumbaga lumalabas talaga yan. So kailangan talaga i-treat yung acid reflux. Kasi pag hindi i-treat yung acid reflux, lalabas lahat ng mga sintomas at magiging ano ka talaga, kumbaga magiging worried ka, ba-, baka, baka may, may problema ka, parang ba-, baka may serious, ah, health problem ka na. So something like that. So kailangan talaga na may pruweba sa doktor. I know marami dito sa YouTube na isinishare nila yung kanilang ano, yung kanilang experience, yung kanilang pag-treat ng kanilang ano, ng kanilang, ah, acid reflux. But, um, ay binibigyan ko lang po kayo ng babala kapag may kapag may acid reflux kayo, huwag ninyong ikukumpara yung acid reflux ninyo sa ibang tao na nakikita ninyo dito sa YouTube. Kasi hindi natin alam, maybe yung acid reflux mo is very serious na. So, dapat talaga na pumunta talaga kayo sa doktor. Yung iba kasi hindi sila pumupunta, nagpapacheck up sa doktor o hindi sila nagte-take ng medication. Kasi nga, pag mild yung acid reflux mo, ah, kumbaga, pwede mo siyang ma-manage. Pwede mo siyang, ah, kumbaga, ah, ma-treat sa bahay lang. But, pag alam mo na acid reflux yan, syempre, hindi mo man yan ma-, ma-, malalaman na acid reflux. Hindi ka na, hindi talaga pwedeng mag-self-diagnose ang isang tao. Kapag kalusugan na ang pinag-uusapan, dapat talaga is may pruweba, dapat nagpa-doktor ka. Kasi, yung gastroenterologist, guys, binibigyan kayo ng mga steps na, you know, na hindi kayo humantong sa medication. Binibigyan kayo ng, kumbaga, yung lifestyle changing ninyo, yung bad habits ninyo na kumakain kayo ng mamamantika, umiinom kayo ng alcohol, umiinom kayo ng mga soft drinks, kumakain kayo ng mga maaasim. Binibigyan kayo ng diet plan kung papaano ninyo, tapos dapat tuma- matulog kayo ng sapat na oras. Kasi what's the use of diet plan pag hindi sapat yung tulog ninyo, pag, ah, stress kayo palagi? Kasi hindi lang sa pagkain, hindi lang sa pag-inom, hindi lang sa medication, but also yung society nakakapagbigay din sa atin ng stress. Kapag mataas yung stress natin, doon lumalabas yung acid reflux. Tumataas din yung, ah, acid sa ating stomach. So, kailangan talaga na may pruweba kayo sa doktor kasi para sa bahay, magawa ninyo ng paraan ng, ano, ng, ah, treatment na mamanage ninyo ang inyong acid reflux. Um, at masasabi ko talaga na yung ano, yung acid reflux, the same, parang the same din yan sa isang anxiety or panic, panic disorder.
Hindi siya treatable. Uh, I mean, hindi siya curable. Wala siyang cure yung ano, yung acid reflux or or anxiety or something like that. Wala siyang wala siyang cure, but treatable siya. May mga medication. Yung ano naman, yung acid reflux, they can uh, you can also take some anti-acidic uh, medication, something like that. And mayroon namang iba na to uh, neutralize your ano your uh, your acid. Kumbaga kasi pag mataas yung acid mo, hindi kasi maganda yung mataas. At like like what I always said, hindi ma- okay naman kung uminom ka ng kape, but hindi dapat hindi dapat ano, hindi dapat exaggerate kasi too much is not good to our health also, 'di ba? Dapat katamtaman lang, dapat alam mo na papaano mo um kumbaga papaano mo uh, kumbaga may ano ka ba, kumbaga tamang disiplina sa sarili mo na, oh okay, uh, I have to limit this because kung tumaas yung ano ko, yung kumbaga yung pagkain or kinain kong ano, fatty fatty food na mga oily na mga fast, fast food chain, something like that, or fries or uh, Chicken Joy or whatever na mga ano na mga ma mga mama-oily na mga ano na mga pagkain. So kailangan talaga na limitahan lang kali kasi talaga para kasi too much is not good sa ating katawan. So kailangan talaga mabas, mabalanse at may ano, may kumbaga may ano talaga sa ating sarili, disiplina. So yun ang pinaka ano kasi kapag hindi malubha yung ang, yung acid mo, pwede mo naman ito matreat sa bahay. Da, pero dapat may ano din, may gabay din sa isang uh, gastroenterologist. Hindi lang dito sa YouTube ninyo nakita, so gagawin ninyo sa bahay. So hindi, kaya yung iba is ano siya, hindi siya gumagaling-galing, matagal siyang gumaling kasi nga um, hindi ninyo sure kung gaano ka uh, gaano ka ano yung ano sitwasyon sa loob ng stomach ninyo kasi nga syempre nag-self-diagnose kayo kasi yun ang nakita ninyo sa YouTube, yun ang in-advise sa iyo ng isang YouTuber or something like that. No, um, kailangan din talaga na pumunta din kayo sa isang specialista. I know it's very expensive, but it is really a big help na mabibigyan kayo ng knowledge at uh, malalaman ninyo kung ano yung ano yung tama at yung ano, papaano ma-manage. Pwede ka namang uminom, but it's not like, you know, it's not like exaggerate what you always did before, you know, na um, kailangan talaga yung, yung parang patay oras, yung parang um, twenty-four hours na magiinom-inom ka. No, it's not like that. Kasi syempre guys, syempre mag-trigger lalo yung ano mo, yung, yung acid mo, tapos lalabas, lalabas yung panic attack mo. So, dapat talaga is um, pumunta kayo sa isang doktor, sa isang espesyalista. Yun ang pinaka-importante. Walang cure yung ano acid uh, yung acid reflux or even G E R D, walang walang cure, but they can treat. Pwede naman siyang matreat, pwede naman siyang ma-neutralize yung ano mo, yung yung acid natin sa ating tiyan. But kailangan din, nanggagaling din sa atin yung disiplina at dapat din na um, pwede rin kayong kumain ng mga may, may fat, may, may mamantika or something like that. But sana alam ninyo papaano disiplinahin yung sarili ninyo kasi kayo din ang nagdadala sa inyong sarili. So, thank you so much. Sana nakapagbigay ako ng knowledge about uh, sa about sa mga katanungan kung nakakamatay ba yung acid reflux. Well, hindi siya nakakamatay, but pag hindi siya matreat, maraming mangyayaring, um, maraming magiging komplikasyon. Kasi guys, hindi lang, hindi lang sa esophagus natin nakasalalay yung acid reflux. Nag-i-spread yan through everywhere sa atin, sa atin, sa ating katawan. So, kailangan talaga na matreat yung ating acid reflux, sa, yung ating acid sa ating tiyan para syempre maging healthy tayo, di ba? Hindi lang sa panlabas, ay hindi lang sa panloob but sa panlabas din, and also sa ating anxiety, sa ating mental health. So anyway guys, thank you so much and have a nice day.